Magandang tanghali mga katito Bhar, what's up, what's up? At ngayon po ay kami babiyahe ng dalawa kong anak. Sinama ko po itong dalawa kong anak, si Kuya Rose, ni Kuya CJ, sa pagbiyahe po sa Lalamove para makita nila yung ginagawa ni Daddy. At sila po ay nakakasama ko na before, hindi pa tayo nagbablog noon. Kaya ngayon po ay sasama ko sila para habang maaga pa, habang bata pa sila, ay ma-involve na sila sa paghahanap buhay. At nang malaman din nila kung gaano kahirap ang kumita ng pera. So samahan niyo po kami. At ngayon po ay araw ng Friday na kung saan ay yung ibang mga kababayan natin ay nagdiriwang ng mahal na araw, ano. Ay magta-try po kami kung magkakaroon po kami ng booking at kung kikita rin po kami ngayon araw na to. Ngayon po ay hapon na at babiyahe na po tayo. Let's go! At na-pick up na po namin yung unang booking na papunta po ito sa Pandi, Bulacan. Mga gamit lang po sa bahay. At kasama natin si nanay para siya rin kasi ang magre-receive doon. Walang ibang tatanggap na kasama niya sa bahay kaya sumabay na si nanay. At nandun yung dalawa kong anak, oh. <laughs> Konti lang naman yung gamit kaya maluwag na maluwag kami. Pero hindi na ako magsasabay dahil kailangan makapunta na kami ng Pandi. So, let's go! At yan si nanay ay naawa siguro doon sa dalawa kong anak. Habang kami nagkukwentuhan, nagpadaan siya dito sa bakery. At bibili daw siya ng mami merienda. At maiinom. Blessing, oh. 1.5 pang binili na nanay.
<laughs> Tinatanong kung tinapay daw gusto nyo. Tinapay. Oh, tinapay. Oh, napakabait ni nanay. Magpasalamat kayo ha. Andito na po kami sa Bulacan at binababa na yung mga gamit. At ito, napakasipag nito aking bunsong to. O, tingnan mo. Mga tinulungan na si nanay kasi pinamerinda. <laughs> At yun, si Kuya CJ. Wow, malakas. Yan, para matutong magtrabaho. Malaman nila kung paano mag sige, kaya mo anak. Hakbang, yan. At nawa ay may makuha pa kami na isang booking pabalik ng Manila. Abang-abang po kami. At yan po mga katito Bhar, may nakuha tayong booking dito sa Santa Maria, Bulacan. Aquarium siya. At dito rin lang po yung dala ng deliver na to. Kinuha ko dahil napakadalang ngayon ng booking dahil nga Biyernes Santo. Sinubukan ko lang magbiyahe ng ganitong mga sitwasyon dahil nga pinag-aaralan pa rin natin yung takbo ng booking ni Lalamove. At malapit lang naman to, kaya sinubukan ko nang kunin. Sayang din, nasa kulang 500 din to. Ang maganda ngayon, may dagdag sila Lalamove kasi nga holiday. Okay, deliver na natin. Let's go! At 10 minutes lang po namin dadalhin ito doon sa drop-off location. So napakalapit. At habang kami bumibiyahe dito, hintay-hintay pa rin kami ng pa-Manila. Okay, deliver na natin. Let's go!
Binaba po, binaba.
At naibaba na po namin yung aquarium. Nagkalito-lito pa kami dahil yung hindi maipin yung address. So sa dulo naman pala sila ng subdivision na to. Ang nakalagay kasi na address, ang nakapin kasi na address doon lang sa may gate. So nagdagdag na lang si Kuya ng konti. At still waiting po kami papunta ng Manila. May mga pumasok pero naunahan ako. Pabilisan ngayon kahit Biyernes Santo may biyahe.
At may palamig. Parang <laughs> ito po mga kasama ko, mahilig sa merienda. <laughs> Bili daw ka maya-maya. Doon na.
Init.
At dyan po, may nadaanan po kaming prosesyon. Buti na lang dito kami sa loob ng subdivision. Kung sa labas to, traffic. Yan. Ang haba nila, oh. Hanggang sa may gate. Ang gandang magbiyahe po ngayon kasi halos wala talagang traffic. Ang ano nga lang, madalang yung ano, yung booking. Kaya pagka may nakuha kami dito ay napaka ano namin, bless. Dahil nga may mga pumapasok kanina pero mas mabilis silang kumuhan, umaksip. At yan po, palabas na kami ng subdivision na to. Dinidevelop pa lang. Dahil pang ginagawa. Dito po dyan sa Santa Maria, Bulacan. Mahagad ang mga bata. Gusto laging merienda at palamig. Oh, nabili na naman at sobrang init daw. <laughs> Sige, sige. At pag may bubuhatin ay kaya magbubuhat ha. Ngayon, bili na naman ang palamig. Ito ay puro pinagkainan na. At ang nangyari po sa amin ngayon ay may nakuha na sana kaming booking papuntang Mandaluyong. Kaso nung pagpasok namin sa NLEX, bigla namang kinansel ni client. What? Nang walang dahilan. At ang nangyari po, yung na-charge sa akin sa toll fee, hindi ko masisingil sa client kasi kinansel niya. At nag-U-turn na lang kami pabalik ng Manila. Kasi sa ganitong bakasyon po ay kakaunti talaga ang booking. Kaya kahit medyo malayo, kinuha ko dahil pa Manila. Ayun naman ang nangyari, kinansel. Pero okay lang yun. Dahil nakadalawa naman kami kagad eh. Abang-abang na lang ulit habang papauwi ng Manila. Okay. At may another booking po kami. Dito na kami nakakuha ng booking sa Manila. Dadalhin namin to sa Mandaluyong. Mga bilao. Pang take out. Yun o. Bilao siya.
At ang mga taga-assist. <clears throat> At yan po, naibaba na namin yung mga bilao dito sa Mandaluyong. At uuwi na po kami ng bahay at medyo wala nang pumapasok na booking. Naka tatlong booking lang tayo. Kasi hapon na din nagsimula. Sinama ko lang itong dalawa kong bata. Okay, uwi na po muna tayo. Good evening po mga katito Bhar, at kami po ay nakauwi na ng bahay. Dahil Biyernes Santo ngayon ay kami ay naka tatlo lang po na biyahe. Pero blessing pa rin po dahil nakasama ko itong dalawa kong anak. Siyempre kumita pa rin tayo kahit papano, no? At yun nga lang, dapat mas malaki yung kinita natin. Kaso may mga booking na bigla-bigla na lang kinakancel, na napalayo tuloy kami. Naka-exit na kami ng NLEX noon. Kaso biglang kinancel. So wala naman tayo magagawa sa mga bagay na yun. Kaya ayun, tinuruan ko na lang yung dalawa kong anak para ganito yung ginagawa ko sa Lalamove. At sila naman po ay natuto at sila po ay naka-experience na sumama sa biyahe. Kaya maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo po sa YouTube channel natin, at tayo po'y lumalaki, lumalago ang ating channel, ano. Kaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay baka naman pa-like and subscribe na rin po sa inyo. At maraming maraming salamat po sa patuloy na inyo pong panonood at pagsuporta sa aking channel. Ingat po tayong lahat at God bless po. Bye-bye!